Magandang araw po sa inyo. Ako po si Dr. Benigno Manlapaz, isang doktor na ang dedikasyon ay ang pangangalaga sa ating mga nakatatanda. Marami sa ating mga kababayan, pagtungtong ng edad 60, ay nagsisimulang mawalan ng kakayahang makatulog ng mahimbing. Sinubukan na nila ang mga gamot sa pagtulog. Sinubukan na nila ang melatonin. Pati ang mga herbal na tsaa ay sinubukan na rin nila. Ngunit ang kanilang pagtulog ay nananatiling maikli at hindi mapakali. Tuwing umaga, gumigising sila na may pakiramdam na para bang hindi sila nakapagpahinga. Ang nakakagulat ay ang isang pamilyar na sangkap sa inyong kusina ang maaaring mismong susi para tuluyang mabago ang kalidad ng inyong pagtulog. Luyang dilaw, ito ay hindi lamang isang pampalasa para magbigay ng kulay at lasa. Sa loob ng maraming siglo, ang luyang dilaw ay kilala bilang isang halamang gamot na may kapangyarihang magbawas ng pamamaga, suportahan ang panunaw, ibsan ang sakit sa kasukasuan, at ang pinakamahalaga, tulungan ang katawan na mag-relax. Ngayon, kinukumpirma rin ng siyensya na ang curcumin, ang aktibong sangkap sa luyang dilaw, ay maaaring magbawas ng oxidative stress, pakalmahin ang nervous system, at buhayin ang produksyon ng melatonin, ang hormone na nagpapasya kung ikaw ay makakatulog ng mahimbing at tuloy-tuloy. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong simpleng paraan para gamitin ang luyang dilaw sa bahay upang mapabuti ang inyong pagtulog. Lahat ng ito ay madali, ligtas, at epektibo. Ang pinakamahalaga, ang paraan bilang isa ay hindi lamang tumutulong sa inyo na makatulog ng mas mahimbing, kundi sumusuporta rin sa paggaling ng buong katawan. Kung mahalaga sa inyo ang pagtulog, manatili po kayo sa akin hanggang sa dulo upang hindi ninyo makaligtaan ang pinakamahalagang bahagi. Kung naghahanap kayo ng natural na solusyon para sa mas mahusay na pagtulog, i-click ang subscribe at i-on ang notification bell ngayon din. Sa gayon, tuwing magbabahagi ako ng bagong paraan, kayo ang unang makakaalam.
Bago natin talakayin ang tatlong paraan ng paggamit ng luyang dilaw, kailangan nating maunawaan kung bakit makakatulong ang luyang dilaw para magkaroon kayo ng mahimbing at nagpapanumbalik lakas na pagtulog. Ang nakatagong koneksyon sa pagitan ng luyang dilaw at pagtulog. Pagkalipas ng edad 60, ang katawan ay madalas na humaharap sa talamak na pamamaga, masakit na kasukasuan, at mga karamdaman sa pagtulog. Dito pumapasok ang luyang dilaw kasama ang pangunahing sangkap nitong curcumin bilang isang maaasahang natural na solusyon. Ang curcumin ay napatunayan na ng siyensya na may malakas na epektong anti-inflammatory at antioxidant na nagpoprotekta sa mga nerve cell mula sa oxidative stress. Kapag hindi gaanong namamaga ang katawan, nagre-relax ang nervous system at madaling naipagpapatuloy ng utak ang paggawa ng melatonin, ang susing hormone na nagpapahintulot sa atin na makatulog ng mahimbing at tuloy-tuloy. Hindi lang iyon, tumutulong din ang curcumin na bawasan ang pananakit at paninigas ng kasukasuan sa gabi, na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming senior ang palingalinga o nagigising sa kalagitnaan ng gabi. Ipinakita ng ilang klinikal na pag-aaral na ang regular na paggamit ng luyang dilaw ay maaaring mapabuti ang kalidad ng pagtulog, palakasin ang nervous system, at magdulot ng kapansin-pansing pakiramdam ng kalmado pagkatapos lamang ng ilang linggo. Ang espesyal na punto ay hindi gamot sa pagtulog ang luyang dilaw. Ito ay gumagana sa pamamagitan ng pagsuporta sa sariling natural na mekanismo ng katawan na tumutulong sa iyong bumalik sa iyong orihinal na ritmo ng pagtulog. Kung ang mga sinabi ko ay tumutugma sa inyong sariling karanasan, bigyan po ninyo ng like ang video na ito para malaman ko na dapat nating ipagpatuloy ang pagtuklas ng mas epektibong gamit ng luyang dilaw sa mga susunod na video. Kapag iniisip ng mga tao ang luyang dilaw, marami agad ang nag-iisip ng mga supplement. Ngunit ang totoo, mas epektibo ninyong magagamit ang luyang dilaw kung alam ninyo kung paano ito isasama sa inyong pang-araw-araw na pagluluto. Ranggo 3, isang banayad na opsyon sa gabi na sumusuporta sa pag-relax at melatonin. Ranggo bilang 3.
Gamitin ang luyang dilaw bilang pampalasa sa inyong mga pagkain. Kakaunti ang nakakaalam na ang isang maliit na kurot lamang ng luyang dilaw sa inyong hapunan ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa inyong pagtulog. Sa katunayan, ang kapat na bahagi lamang ng isang kutsarita o kamahut kutsarita ng luyang dilaw na pulbos bawat tao sa bawat kainan ay sapat na upang paganahin ang mekanismong anti-inflammatory at palakasin ang produksyon ng melatonin, ang hormone na nagtatakda kung makakatulog ka ng mahimbing o hindi. Maraming klinikal na pag-aaral ang nagpapakita na ang regular na paggamit ng luyang dilaw ay makabuluhang nagbabawas ng pananakit at paninigas sa gabi, na siyang nagpapabuti sa kalidad ng pagtulog. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao, pagkatapos lamang ng ilang linggo, ay nakakaramdam ng higit na pag-relax, hindi na gaanong palingalinga at mas madaling makabalik sa tulog kapag nagigising sa kalagitnaan ng gabi. Ang paraan ay napakasimple. Hindi ninyo kailangang baguhin ang buong dieta ninyo. Isaboy lamang ang luyang dilaw sa mga pamilyar na pagkain tulad ng mainit na sopas ng manok, mga ginisa o nilagang gulay, banayad na curry, o mga gulay na iginisa sa olive oil. Kapag niluto kasama ng mga mantika mula sa gulay, ang curcumin sa luyang dilaw ay mas mahusay na nasisipsip ng maraming beses kaysa kapag ginamit ng mag-isa. Kung nagluluto kayo para sa inyong pamilya, magdagdag lamang ng 1 hour na kutsarita bawat tao, na nangangahulugang isang kutsarita para sa apat na serving ay tamang-tama na. Huwag maliitin ang maliit na halagang ito. Ito ay isang natural na pantulong sa pagtulog na maaari ninyong simulan ngayong gabi. Subukang magdagdag ng luyang dilaw sa inyong pagkain ngayon at pansinin ang pagkakaiba bukas ng umaga. Kung sa tingin ninyo ay sapat na ang pagdaragdag lamang ng luyang dilaw sa inyong pagkain, magugulat kayo sa ikalawang paraan. Ito ay hindi lamang isang lumang lunas ng mga ninuno, kundi isang paraan din na inirerekomenda ng maraming eksperto.
Ang isang mainit na tasa ng gatas na may luyang dilaw bago matulog ay maaaring magbago ng inyong buong gabi. Ranggo 2, isang mas malakas na gawain sa gabi para sa mas malalim at mas mahabang pagtulog. Ranggo bilang 2, mainit na gatas na may luyang dilaw bago matulog. Ang isang mainit na baso ng gatas na hinaluan ng kaunting ginintuang luyang dilaw at pulot pukyutan ay maaaring simple pakinggan, ngunit ito ay tunay na isang lihim na sandata para sa pagpapabuti ng pagtulog pagkatapos ng edad tiksa. Ang recipe ay nangangailangan lamang ng 200 ml ng gatas na walang asukal o gatas na gawa sa halaman, kalahating kutsarita ng luyang dilaw na pulbos, at isang kutsarita ng pulot pukyutan na hinalo habang mainit pa ang gatas. Huwag maliitin ang kombinasyong ito. Ang taba sa gatas ay nagsisilbing tulay na tumutulong sa inyong katawan na mas epektibong maabsorb ang luyang dilaw. Ang pagdaragdag ng pulot pukyutan ay hindi lamang nagpapasarap dito, kundi nagdudulot din ng banayad na epektong nagpapakalma na tumutulong sa inyong katawan na mag-relax at maghanda para sa pagtulog. Mula sa pananaw ng siyensya, napakalinaw ng mga benepisyo ng gatas na may luyang dilaw. Una, ang gatas ay nagbibigay ng tryptophan, isang mahalagang amino acid na ginagamit ng utak upang gumawa ng serotonin at melatonin. Ang serotonin ay lumilikha ng pag-relax at ang melatonin ay nagbibigay ng senyales sa katawan na oras na para matulog. Pangalawa, ang calcium sa gatas ay sumusuporta sa pagbuo ng melatonin at nagpapatatag sa aktibidad ng nerbiyos at kalamnan na tumutulong na mabawasan ang mga pulikat at pangingisay sa gabi. Kapag isinama sa luyang dilaw, mayroon kayong isang mainit at nakakakalmang inumin na tumutulong sa katawan na mabilis na makapasok sa mahimbing na pagtulog. Maraming tao ang sumubok nito at natuklasan na pagkatapos lamang ng ilang gabi ng pag-inom ng gatas na may luyang dilaw, mas bihira na silang magising, mas sariwa ang pakiramdam sa umaga, at mas may enerhiya. Ito ay hindi isang placebo effect, kundi ang natural na pagkakatugma ng mga sustansya mula sa gatas at luyang dilaw. Ang oras ng pag-inom ay may malaking papel.
Ang pinakamainam na oras ay 60 hanggang 90 minuto bago matulog. Nagbibigay ito sa katawan ng oras upang matunaw at maabsorb ang mga sustansya habang iniiwasan ang pagkakaroon ng kabag o paggising sa gabi para gumamit ng banyo. Para sa mga senior, isang maliit na tasa na humigit kumulang 100 hanggang 120 mililitro ang pinakamainam upang hindi ma-overload ang sistema ng panunaw. Isang bentahe ng gatas na may luyang dilaw ay ang pagiging flexible nito. Maaari kayong sumubok ng iba't ibang recipe upang umangkop sa mga pangangailangan ng inyong katawan. Ang unang recipe ay ang pinakasimple at pinakakaraniwan. Painitin ang 200 ml ng gatas na walang asukal o palitan ng gatas na gawa sa halaman kung mas gusto ninyo. Magdagdag ng kalahating kutsarita ng purong luyang dilaw na pulbos at haluing mabuti. Kapag ang gatas ay maligamgam na, nasa ilalim ng mga 45 grados BC, magdagdag ng isang kutsarita ng pulot pukyutan. Ang pag-inom nito mga isang oras bago matulog ay perpekto. Ngunit tandaan na ang pulot pukyutan ay hindi angkop para sa mga taong may diabetes o para sa maliliit na bata. Kaya sa mga kasong iyon, huwag na itong isama. Ang pangalawang recipe ay para sa mga hindi makainom ng gatas ng hayop. Gumamit ng 150 hanggang 200 ml ng almond milk at magdagdag ng isang kutsarita ng sariwang kinayod na luyang dilaw. Pakuluan ito ng marahan sa loob ng 5 minuto upang mailabas ng luyang dilaw ang mga compound nito. Salain ang sapal. Hayaang lumamig ng bahagya at inumin habang mainit-init. Ang bersyon na ito ay mas magaan sa tiyan, mas madaling matunaw, at perpekto para sa sinumang lactose intolerant. Ang ikatlong recipe ay lalong nakakatulong para sa mga taong madalas makaramdam ng lamig sa tiyan o may indigestion sa gabi. Kumuha ng 200 ml ng gatas o gatas na gawa sa halaman. Magdagdag ng kalahating kutsarita ng luyang dilaw na pulbos at ilagay ang 2 hanggang 3 hiwa ng sariwang dinikdik na luya. Pakuluan ng marahan. Salain ang luya at inumin habang mainit-init pa. Ang anghang at init ng luya kasama ng luyang dilaw ay lumilikha ng kaginhawaan, nagpapainit sa tiyan at nagre-relax sa katawan bago matulog.
At ang pinakamahalagang punto ay ligtas ang paraang ito, hindi nangangailangan ng mga gamot sa pagtulog at walang panganib ng pagkaadik. Maaari ninyong simulan ngayong gabi gamit ang mga sangkap na nasa inyong kusina na. Sa ilang araw lamang ng pagiging tuloy-tuloy, maaari ninyong matuklasan na mas madali na kayong nakakatulog at mas gumaan ang pakiramdam sa paggising. Kung nasubukan nyo na ang gatas na may luyang dilaw o mayroon kayong sariling espesyal na recipe, ibahagi ito sa mga komento upang matuto rin ang iba. Ang inyong karanasan ay maaaring mismong susi na kailangan ng ibang tao upang maibalik ang natural na pagtulog pagkatapos ng edad 60. Pagkatapos ng gatas na may luyang dilaw, mayroon pang mas simpleng paraan na nagdudulot ng pangmatagalang epekto na hindi inaasahan ng maraming tao. Ang opsyon na ito ay itinuturing na isang natural na inumin na nagpoprotekta sa inyong pagtulog, at iyon ay ang tsaa ng luyang dilaw. Ranggo 1. Ang pinaka-epektibong solusyon sa pagtulog gamit ang luyang dilaw para sa mga senior ranggo bilang isa, tsaa ng luyang dilaw. Hindi tulad ng mga herbal na tsaa gaya ng chamomile o lotus seed tea, ang tsaa ng luyang dilaw ay hindi direktang umaapekto sa nervous system upang magdulot ng antok. Sa halip, ito ay gumagana sa mas tahimik at mas pangmatagalang paraan. Pinoprotektahan nito ang mga nerve cell mula sa pinsala, nilalabanan ang oxidative stress, at tinutulungan ang utak na mapanatili ang produksyon ng melatonin. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga benepisyo ng tsaa ng luyang dilaw ay karaniwang hindi lumilitaw pagkatapos lamang ng ilang tasa, ngunit unti-unting nabubuo sa paglipas ng panahon, na nagdudulot ng mas matatag at mas mataas na kalidad ng pagtulog sa katagalan. Ang tsaa ng luyang dilaw ay hindi lamang tungkol sa pagtulog. Ito ay isang tunay na kasama para sa pangkalahatang kalusugan. Ang regular na pag-inom nito ay nakakatulong na palakasin ang immune system, bawasan ang pamamaga sa bituka, at suportahan ang puso sa pamamagitan ng pagkontrol sa masamang kolesterol. Maaari pa itong makatulong na maiwasan ang age-related macular degeneration, na isang malaking alalahanin para sa maraming matatanda.
Ipinapakita rin ng ilang pag-aaral na ang curcumin sa tsaa ng luyang dilaw ay maaaring mapabuti ang memorya, mapababa ang panganib ng demensya, at pabagalin ang paglala ng Alzheimer's disease. Nangangahulugan ito na kapag umiinom kayo ng isang mainit na tasa ng tsaa ng luyang dilaw sa gabi, hindi lamang kayo naghahanda para sa isang mahimbing na pagtulog, kundi namumuhunan din kayo sa kalusugan ng inyong utak, puso, at immune system. Ang paggawa ng tsaa ng luyang dilaw ay napakasimple. Magpakulo ng mga 500 ml ng tubig. Pagkatapos ay magdagdag ng 2 kutsarita, 2 kutsarita, ng purong luyang dilaw na pulbos. Haluing mabuti. Hinaan ang apoy at hayaan itong kumulo ng marahan sa loob ng mga 3 minuto upang lubusang mailabas ng luyang dilaw ang mga compound nito. Pagkatapos alisin sa init, hayaan itong lumamig ng bahagya. Pagkatapos ay magdagdag ng isang kutsarita ng pulutpukyutan para sa banayad na natural na tamis. Iwasan ang pagdaragdag ng asukal dahil binabawasan nito ang epektong anti-inflammatory at maaaring magpataas ng asukal sa dugo sa gabi. Kung gusto ninyo ng mas maraming lasa, maaari kayong magdagdag ng ilang hiwa ng luya, isang katiting na cinnamon, o ilang dahon ng mint. Ang mahalagang punto ay hindi ninyo kailangang inumin lahat ng 500 ml ng sabay-sabay. Magsalin lamang ng isang maliit na tasa na mga 100 hanggang 150 ml at inumin itong maligamgam mga isang oras bago matulog. Ang natitira ay maaaring itago sa isang termos upang higupin sa araw o itabi sa ref at muling initin sa loob ng gumul pakuputo na oras. Sa ganitong paraan, nakakakuha ang inyong katawan ng sapat na sustansya nang hindi nakakaramdam ng kabag o nagigising sa kalagitnaan ng gabi upang gumamit ng banyo. Kung nakatulong sa inyo ang bahaging ito, i-click po ang like para malaman kong kasama ko pa rin kayo. At huwag mag-atubiling subukan ang isang tasa ng tsaa ng luyang dilaw ngayong gabi. Isang maliit na tasa lamang na ininom ng tuloy-tuloy sa loob ng ilang araw at maaaring mapansin ninyo ang pagkakaiba.
Mas mahimbing na pagtulog, mas bihirang paggising, at mas magaan na pakiramdam sa espiritu kinaumagahan. Lahat ng tatlong paraan ay madali, ligtas, at nagdudulot ng maraming benepisyo, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat gamitin ito ng lahat. Bago gawing pang-araw-araw na gawi ang luyang dilaw, mayroong ilang grupo ng mga tao na kailangan maging mas maingat. Sino ang hindi dapat gumamit ng luyang dilaw? Una ay ang mga buntis at nagpapasusong ina. Mga tips sa kaligtasan. Ligtas na paggamit ng luyang dilaw bago matulog. Sa ngayon, wala pang sapat na pananaliksik upang kumpirmahin na ang mataas na dosis ng luyang dilaw ay ligtas sa panahong ito. Nagbabala pa nga ang ilang doktor na maaaring pasiglahin ng curcumin ang matris o makaapekto sa pag-unlad ng sanggol. Dahil dito, dapat limitahan ng mga kababaihan sa grupong ito ang luyang dilaw hangga't maaari at gamitin lamang ito sa ilalim ng gabay ng doktor. Pangalawa ay ang mga taong may sakit sa apdo, gallbladder o may gallstones. Maaaring maging sanhi ang curcumin na mas malakas na kumontrata ang apdo, na maaaring magpalala ng sakit o magdulot ng karagdagang pagbara. Ang mga taong may kidney stones ay dapat ding mag-ingat dahil ang luyang dilaw ay naglalaman ng mataas na halaga ng oxalates na maaaring sumama sa calcium upang bumuo ng mga bagong bato. Isa pang grupo na kailangang mag-ingat ay ang mga may problema sa pagdurugo o umiinom ng mga pampalabnaw ng dugo, blood thinners. Ang luyang dilaw ay may mga katangian na nagpapabagal sa pamumuo ng dugo. Kaya kapag isinama sa mga gamot na ito, maaari nitong mapataas ang panganib ng pagdurugo. Gayun din, ang mga taong may hindi kontroladong diabetes ay dapat iwasan ang mataas na dosis dahil maaaring magpababa ng asukal sa dugo ang luyang dilaw. Ang labis nito ay maaaring humantong sa pagkahilo o hypoglycemia sa gabi. Bilang karagdagan, ang sinumang may iron deficiency anemia ay dapat ding mag-ingat. Ipinapakita ng ilang pag-aaral na maaaring bawasan ng luyang dilaw ang pagsipsip ng iron na maaaring magpalala ng anemia.
Ang mahalagang tandaan ay ito. Ang luyang dilaw ay ligtas kapag ginamit sa maliliit na halaga bilang pang-araw-araw na pampalasa. Ngunit kung plano ninyong inumin ito ng regular bilang tsaa, gatas na may luyang dilaw, o inumin sa anyo ng kapsula, dapat kayong kumonsulta muna sa inyong doktor. Bawat katawan at bawat kondisyong medikal ay magkakaiba ang reaksyon. Huwag balewalain ang hakbang na ito dahil minsan isang maliit na pagbabago lamang sa inyong mga gawi sa pagkain ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa inyong kalusugan. Sa kabuuan, ang luyang dilaw ay hindi lamang isang pampalasa na nagdaragdag ng ganda sa mga pagkain, kundi isang tahimik na katulong din na sumusuporta sa mas mahusay na pagtulog pagkatapos ng edad 16. Mula sa pagdaragdag lamang ng isang kurot sa inyong hapunan hanggang sa isang mainit na tasa ng gatas na may luyang dilaw o isang banayad na tsaa ng luyang dilaw, bawat paraan ay isang natural na susi na tumutulong sa katawan na mag-relax at mahulog sa mahimbing na pagtulog. Ang mahalaga ay hindi ninyo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isa na akma sa inyong rutina at ipagpatuloy ito sa loob ng ilang gabi at magsisimula ninyong mapansin ang pagkakaiba. Ang hindi mapakaling pakiramdam ay nawawala. Ang mga paggising sa gabi ay nababawasan at gumigising kayo na may mas magaan at mas malinaw na isipan. Iyan ang senyales na unti-unting nanunumbalik ang inyong katawan sa natural na ritmo ng pamamahinga na akala ninyo ay nawala na. At tandaan, ang mahimbing na pagtulog ay hindi nagmumula sa suwerte. Ito ay nagmumula sa maliliit ngunit matatalinong pagpili na ginagawa ninyo para sa inyong katawan gabi-gabi. Isang kutsara ng luyang dilaw, isang tasa ng mainit na gatas, o isang banayad na tsaa ay sapat na para baguhin ang isang buong gabi. Ang mahalagang aral po dito ay ito. Ang susi sa mas mahimbing na pagtulog at mabuting kalusugan ay hindi palaging nasa mamahaling gamot. Minsan, ito ay matatagpuan sa mga simpleng regalo ng kalikasan na nasa ating mga kusina lamang, naghihintay na muling matuklasan. Ang pagbabalik sa natural at simpleng mga lunas ay pagpapakita ng pagmamahal sa ating sariling katawan. Subukan ninyo ito ngayong gabi at bumalik dito para ibahagi ang inyong mga resulta.
Kung kayo po ay may sariling recipe o karanasan sa paggamit ng luyang dilaw para sa pagtulog, mangyaring i-comment ito sa ibaba para matuto rin ang ating komunidad. Huwag po nating kalimutan na mag-subscribe at i-share ang kaalamang ito sa ating mga kapamilya at kaibigan para mas marami pa tayong matulungang makahanap ng natural na ginhawa at mahimbing na pamamahinga.